Ang daming seedlings. Yan lahat yung ating ano. Yan po lahat yung ating uh, mga seedlings dito ngayon sa loob ng kwarto. Yan. Gumagana yung ano, uh, fan natin para yan, mahanginan yung ating mga uh, punla. Ah, grabe na. <laughs> Grabe. Ito, oh, nasobrahan. Akala namin uh, late na kami sa ano, sa ampalaya. Pero oh, grabe. Kumapit na. Pwede nang magtalbos ng dahon. Yan. Yung top, puro ampalaya po yan hanggang dito sa dulo. Masyado pang maaga. So, first week ng April or uh, April ten. Yan. Masyado pa rin maaga. Ito, April twenty-five yan, no? Yan, April twenty-five, pero humahabol pa rin siya. Mabilis lang. Akala natin late na tayo sa mga punla natin. Pero, ayan. Yung mga dating kumpul-kumpul na kagaya po nito, ganyan, kumpul-kumpul. Ayan, nailipat na po natin. Ayan na siya, oh. Yung kamatis natin. Ayan, nailipat na. Tapos yung mga nandito, ayan, humabol na po siya. Ayan. Ayan. Tapos ito yung ating ano, yung uh, bagong ano ngayon, bagong variety ng ano, ng uh, talong. Uh, Black Panda ang kanyang uh, variety. So yung una nating variety na ginamit, Millionaire. Hanggang ngayon ginagamit pa natin. Itong mga to, mga Millionaire po yan. So gumamit tayo dati ng Millionaire eggplant, tapos gumamit tayo ng uh, Nagasaki. Nagasaki eggplant, tapos gumamit tayo ng uh, last year uh, yung long green. Long green eggplant. Tapos ngayon naman uh, Black Panda. Tapos parang may ginamit pa tayo ano eh, long Asian, ewan ko, nakalimutan ko na. Tapos ito, kung maalala po nyo, ito yung mga dating kumpul-kumpul. Patayin ko lang tong fan <laughs> para hindi maingay. Yan. Dati, yung ano, ito yung kumpul-kumpul dati, no, na ating ano, na ah, uh, eggplant na talong. Tapos ngayon, ayan, nailipat na natin. Ayan na po siya. Uh, tatlong araw ka. Tatlong araw ba? O apat na araw. Yan. So nakabawi na siya. Ito naman isang linggo. Mahigit. Yan. Mabilis lang. Nakabuelo siya kasi yung ano niya, yung ugat niya.
Spread na ba siya? Pati nga to, lumaki na rin yung ating uh, mga kamatis. Ito, bago lang po to nung ano to, nung Lunes. Ayan. Ayan, yung iba po dyan, medyo nahuli. Ayan. Bumawi na siya. So, lahat na po ng talong na dating kumpul-kumpul, ayan na. Ah, ayan. Tapos yan, yung ating mga sili, ayan na. Hiwa-hiwalay na po sila. Ayan. Ito naman, ah, cabbage. Galing sa labas to. Itong mga to, mga sitaw to. Yan. Sitaw. Yan. Cabbage naman yun. Ayan yung ano, ah, uh, alugbate. Ito na. Ito kasi late na. Hindi natin to ililipat. Diretso na po yan dyan. Ayan natin sa ganyan. Itong mga to, ito lang. Yan mga yan, diretso na po yan. Okra oh. <laughs> Nabol din. Yung sa likod po dyan, pipino. Ito, okra po ito. Ito naman, sweet mama. Tapos, ayan. Algae charapita, yung ating pinakamahal na sili. Anghang din yan. Ayan, ayan. Okra, okra, okra. Tapos, dito, ito yung alugbati natin, oh. Marami na. Maaga pa rin, humabol din siya. Yan, medyo basa pa ng kaunti. Humabol din. Kala natin late na siya, pero bilis lang. Hmm? Wala nga lang siyang mga <laughs> date kasi mabilis ang taniman lang po yung ginawa natin eh. Ito. Ito na late to siguro. Mga ano to, April siguro, third week. Pero oh, humabol ito talaga katamtaman oh. Napantanim. Ganito dapat. Yan, katamtaman. Mga to medyo mahaba na eh. Pero kaya pa naman yan, depende sa panahon. Nung last year natin, mas mahaba pa dyan eh. Kasi masyadong maaga. Sinya. Yan, sinya yan. Yan, ito sinya rin yan. Yan. Ah, long green siguro to. Or midnight lang. Crispy?
Yeah.
Okay, yeah, sure. Kakain si Marco ng ano. <laughs> Rice crispy. Yan. Meron tayo dito, ano, yan. Ah, sigarilyas. No, sigarilyas to. Wing bean. Iwan ko lang kung mamunga. Yan. Ito, ah, kahapon po ito. Pahabol ito ng mga ano. Iba't iba. Halo-halo to. Kahapon lang po yan. Ay, hindi. Nung isang araw. Yan. Ito. Yan. one hundred percent to. Grabe.
Ewan ko, pero parang makakahabol pa naman siya. Mabilis lang naman. Kahit siguro next year magtrim tayo, last week na ng April. Kasi isang buwan pa naman, May. Yan, mag-, magtatanim po tayo mga May uh, katapusan. Last week po ng May. Ito, nung isang araw din to. Yan, nakabangon na sila. Oh. Mabilis lang naman bumangon. Yung ano, yung puno niya. Kasi nung nakaraan, down yan eh. Tumba yan lahat. Bagbagong lipat. Tapos yan, bigla na lang silang ah, tatayo. Yan. Kailan to? Lufa to eh. Ridge. Ayan, lufa nga. Ayun yung ano. Ayan, sakto. Ito mga ganito, matibay ito. Kasi pagka ganito, ito kasi yung dulo na ito medyo maano na eh. Uh, prone na siya ng ano. Lamig, konting lamig. So nangihina yan. Ito kasi wala pa siyang ano eh. Talbos. Pero yung mga ganyan, okay lang naman. Nakakabawi pa naman sila. Ito. Pero kung ito talaga katamtaman. Yan. Wala pa nating pantanim na ano. Marami pa tayong pantanim na kamote. Yan, marami pa. Ito, kaya siya ganito kasi ito yung mga maliliit, sobrang liit niyan. So, nilagay ko lang dyan, tinanim ko lang, tingnan ko kung makasurvive sila. Pero ito nga, oh, tumayo na. Rice Krispie? Okay. Yan, dito naman ay ang bebe. Ito yung variety na, ah, bagong variety po natin ng ano, ng uh, squash. Si Bebe. Ito. Saan na yun? May pangalan na ito. Tingin si Bebe. Ayan. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Ganyan. Ewan ko lang pagbasa niyan. Ayan. Tapos dito ba, halo-halo. Ito yung mga watermelon natin, no. Ayan na siya. Ganun yung dahon, no. Kita mo ng watermelon siya. Tapos patola. Ayan. Ayan. Kabila, patola rin. No. Ayan. Cantaloupe. Baba. Lemon. Ay, lemon melon. Yan, dami. Ito, isang araw lang to. Aji chara, hindi, aji charapita. Ano to? Atay chili, siling panigang. Halo-halo din yan siya. Yan, bilis lang. Hmm. Ito yung pahabol natin na ano, na sinya. Yan, nabuhay na naman sila. Sinya. Iba't ibang kulay yan. Tapos dito yan, mga bell pepper dito. Ito yung sa garden natin. Halo-halo. Yan. Yung mga dikit-dikit dyan, di ba? Tapos yan, ganito, mas malala pa nga yan dito. Pwede naman, pag nilipat natin, ganyan na siya. Kakabawi naman po siya. Hindi naman siya namamatay, no? Yan. Yan, upo. Upo yan dyan lahat. Tapos, cabbage. Yan.
Ayan. Ito, ewan ko kung anong mangyayari dito. Pinapaugat ko to, oh. Ayan, may talbos siya. Wala siyang ugat. Hindi man dyan bubuhay yan pag walang ugat. Dapat mag-ugat muna siya. Kung ililipat natin. So, ayan. Ito tayo. Ayan muna yung ating ano, ah, update sa ating mga seedlings ba. Ayan. Sa buong kwarto na, no. Ah, so maliban dyan pala, meron pa tayong ano, meron pa tayong ah, seedlings na nasa baba, yung tanglad, yung kamote. Yun, nasa baba po yun. Kasi skip na, wala lang ano, space. Ayan. So mga dalawang linggo na lang siguro, mag-start uh, na po tayong mag-tanim uh, sa garden. Dalawa or tatlo. Yan, depende po sa panahon. Yan. So yan po muna yung update ngayon sa ating mga seedlings po, sa ating mga punla dito po sa loob ng uh, kwarto. Buksan ko lang pala ito.